Pumunta si Jesus at mga disciples niya sa Bethsaida. Dinala ng ilang tao kay Jesus ang isang bulag. Nagmakaawa sila na pagalingin ni Jesus ang lalaki. Inalalayan ni Jesus ang lalaki at dinala siya sa labas ng bayan. Nilagyan ni Jesus ng laway niya ang mata ng lalaki. Tapos, hinawakan niya ang mata ng lalaki at saka tinanong.
May nakikita ka ba?
May nakikita po akong mga tao, pero para sila mga puno na naglalakad.
Kaya hinawakan uli ni Jesus ang mga mata niya. Tapos, tumingin ng mabuti ang lalaki. Gumaling na siya at malinaw na niyang nakita ang lahat. Nang pauwi ni Jesus ang lalaki, sinabihan niya ito.
Huwag ka nang bumalik doon sa bayan.
Pumunta si Jesus at ang mga disciples niya sa mga barangay na malapit sa Caesarea Philippi. Habang naglalakad sila sa daan, tinanong ni Jesus ang mga disciples.
Ano ang sinasabi ng mga tao tungkol sa akin? Sino daw ba ako?
Sabi po ng iba, kayo daw po si John the Baptist.
Sabi naman ng iba, kayo daw po si Elijah.
At yung iba naman, isa daw po kayo sa mga prophets.
Kayo, sa tingin niyo, sino ako?
Kayo po ang Christ.
At mahigpit na inutusan ni Jesus ang mga disciples.
Huwag niyong ipagsasabi sa iba kung sino ako.